Magandang araw. Breaking news, nanalong Mister International twenty twenty-five sa Bangkok, Thailand ang Pilipinong si Kirk Bondad. Ang hangin sa malaking bulwagan ay siksik sa pag-asa. Bawat bandila ay iwinawagayway, isang halong kaba at matinding pagnanais para sa inaasam na tagumpay. Sa maliwanag na entablado, magkatabi ang dalawang huling kandidato. Ang bawat isa ay kumakatawan sa pangarap ng kanilang bansa, Venezuela, at ang matatag na puso ng Pilipinas. At pagkatapos, dumating ang sandali. Idineklara ang bagong Mister International twenty twenty-five ay Pilipinas. Umalingawngaw ang anunsyo at nagpadala ng daluyong ng kagalakan hanggang Pilipinas. Si Kirk Bondad, ang kanyang mukha ay larawan ng hindi makapaniwala. Lumuhod, tinakpan ang mukha, dinama ang bigat at tamis ng tagumpay na matagal niyang pinaghirapan at ipinagdasal. Bunga ito ng buwan ng paghahanda at isang buhay ng mga pangarap. Higit sa personal, ito ay isang pambansang tagumpay. Noong Setyembre twenty-four, twenty twenty-five, binuhay niya ang diwa at pag-asa ng milyon-milyong Pilipino sa buong mundo. Isang patunay na sa dedikasyon, galing at paniniwala sa sarili, ang talento ng Pilipino ay tunay na world class at kayang makipagsabayan sa global stage. Ang papalabas na Mister International, si Kim Thitisan Goodburn, ay nagluklok, sash sa balikat, korona sa ulo, isang simbolikong paglilipat ng pamana. Sumabog ang palakpakan, isang simponya ng pagdiriwang. Isang mahalagang yugto para sa, sa Pilipinas sa larangan ng male pageantry. Ang panalo ni Kirk ay ikatlong titulo ng Pilipinas, matibay na pahayag ng dominasyon. Unang lakad bilang hari, kumpiyansa ang hakbang, magalang ang kaway, nagniningning ang ngiti. Ang bandila ng Pilipinas ay sumayaw sa spotlight habang ang entablado ay nagpaalala ng pagkakaisa, pagdiriwang ng kahusayan, karisma at layunin. Ay, ang paglalakbay ni Kirk tungo sa korona ay hindi simpleng lakad. Ito ay isang marathon ng puspusang paghahanda, disiplina at paglago ng sarili. Matagal bago ang Thailand, araw-araw niyang hinasa ang sarili. Training, maagang gising at tahimik na pagninilay para patibay ng isip at katawan. Isang detalyado at nakabalangkas na regimen ng physical training, komunikasyon at pagpapalawig ng kanyang adbokasya. Kasama ang isang team ng mga eksperto, masusing pinino ang bawat aspeto, paglalakad, pagsasalita, at ang kanyang pangkalahatang presensya sa entablado. Pagdating pa lang sa Thailand, agad na nagmarka si Kirk bilang isang matinding kalaban. Pinuri ng mga organizer sa kanyang propesyonalismo, mainit at madaling lapitan na pag-uugali at tunay na koneksyon.
Niyakap ang karanasan, kultura, kawanggawa, at mga preliminary na hamon. Ang kanyang tahimik na kumpiyansa at galing ay hindi nakaligtas sa mapanuring mata ng mga hurado at tagahanga. Isinabuhay ang diwa ng Mister International Distinctively Handsome. Sa swimwear, umangat ang disiplina sa katawan, sa evening wear, galing at sopistikasyon sa perpektong sastre. Sa Q and A niya, tuluyang tinatakan ang kapalaran. Ang sagot niya ay malinaw, taos puso at matalino. Patunay ng isang modernong ginoo na may responsibilidad sa lipunan. Ang huling lakad, purong koneksyon sa madla at hurado. Mga mata na nagkuwento ng passion, layunin at pag-ibig sa bansa. Mula lokal na paghahanap hanggang sa kumikinang na sandali sa internasyonal. Bawat hakbang inensayo libu-libong beses. Bawat ngiti tunay. Bawat kilos puno ng pag-asa na magbigay karangalan sa bansa. At ngayo'y natupad. Oh, she. Sa deklarasyon ng panalo, sumambulat ang kagalakan. Mula Maynila hanggang sa pinakamalayong bayan, sabay-sabay ang hiyawan. Binaha ang social media, pagbati, memes at trending hashtags, pati diaspora nagdiwang, ang pamilya, luha ng tuwa, alaala ng sakripisyo, maagang ensayo, gabing pag-aaral, blogger, veteranong titulo holders at fans, sang-ayon sa kanyang kumpiyansang lakad at Q and A. Pinagtibay muli ang Pilipinas bilang pageant powerhouse at ang sistema ng paghahanda sa likod nito. Mahigpit ang pagpili, ngunit si Kirk ay nagwagi dahil sa total package appeal. Gwapong mukha, maayos na pangangatawan, matangkad na tindig, pero higit sa panlabas, may kumpiyansang hindi mayabang. Dala ang poise ng isang hari bago pa man ang corona. Sa pressure ng Q and A, siya ay malinaw, kalmado at malalim, hindi generic, kundi makabuluhan. Ipinakita na higit sa modelo, isa siyang tagapagsalita at leader. Walang off moment, laging maayos, nasa oras. Bagnayan, positivo. Hinahanap ng hurado ang maaasahan at masipag, isang title holder na handa sa isang taon ng tungkulin. Ang totoo niyang pagkatao ang lihim na armas, koneksyon sa tao, karisma para sa paglalakbay, pampublikong pagpapakita, at kawanggawa. Nakita ng hurado, hindi lang nagwagi, kundi tunay na ambasador ng kabutihan. Sa kanyang unang opisyal na mensahe, kitang-kita ang emosyon, ngunit nanatiling kalmado si Kirk. Ang kanyang mga salita'y puno ng taos-pusong pasasalamat. Para sa iyo, Pilipinas.
Ito ay para sa iyo, Pilipinas. Inialay ang tagumpay sa bayan. Nagpasalamat siya sa kanyang pamilya, management at trainers at sa milyon-milyong taga-suporta na naging sandigan at pinagmumula ng kanyang lakas. Pasasalamat sa organisasyon at sa mainit na pagtanggap ng Thailand. Ang kanyang plano, maging isang title holder na may malinaw na uh, layunin, ang pagpapalakas sa kabataan at pagpapalaganap ng kamalayan sa kalusugan ng isip, isang adbokasyang tunay na malapit sa kanyang puso. Ang koronang ito ay hindi accessory. Ito ay mikropono para sa pagbabago, diin ni Kirk. Labas ang epekto, pag-angat ng moral ng bansa at pagpapatibay ng liderato sa pageantry. Sa gitna ng mabibigat na balita, isang tagumpay ng soft power para sa Pilipinas. Bilang global ambassador, buong pagmamalaking dadalhin niya ang bandila. Ipapakilala ang ating kultura, turismo at mga natatanging pagpapahalaga sa buong mundo. Nagbibigay inspirasyon sa susunod na henerasyon, modelo, aktor, at pageant hopefuls. Posibleng pag-usad sa fashion, disenyo, personality development at fitness. Itinataguyod ang modernong pagkalalaki, may emosyonal na katalinuhan, malasakit at tapang sa mahahalagang isyo. Hindi simbolo ng perpekto, kundi ng potensyal para sa makabuluhang pagbabago. Ang tagumpay ngayong Setyembre twenty-five, twenty twenty-five, isang pambansang milestone, dala ni Kirk ang pag-asa at pangarap ng bansa. Isang buhay na patunay na sa pusong may layunin, kayang manakop ng Pilipino ang mundo.